Yes, who would it be and why?
Ah, gusto ko yung crush namin.
Ay.
Yes. Yun ang unang na nahilig ko sa K-drama.
Sino?
Pero K, K-drama, di ba? Pero tinigilan ko na rin po after. Kasi in three days, wala, hindi na ako natulog. Kaya anak ko, sabi ko, "Shh, huwag magulo, gutom daw siya. Matulog, huwag ka maingay." Sabi ko, ganyan na, tapos wala na. Tapos ah, wala nang sound, tulog na yung anak ko, madaling araw na naka, ano, yung silent. Kasi di ba binabasa mo lang naman yung, anong tawag doon, direct?
Subtitle.
Oo, gabing-gabi na. Sabi ko, ako na lang naman. Kaya sabi ko, ang hirap palang manood ng K-drama. Talagang ma-addict ka talaga. So ako ginawa ko, kaya hindi, ano, kumanta na lang ako ng K-pop.
Ah.
So, B T S, ganyan.
Ay.
<laughs> Totoo yun! Di ba may dance moves pa?
Alright.
Pero idol ko talaga lang ang crush ko sila. Lahat. Ang pa-fresh eh, pogi, ganyan, maganda. So yun, that's my inspiration.
Thank you, Peachy. Ah, meron pa magtatanong sa ating...
I crush you. <laughs>
Meron ka, June, may katanong ka? Okay, si June lang yung magtatanong ng ah, question.